Ang Supreme Court mohimo man sila ng site inspection by twenty-two.
Mm. Yes. Oh.
Uh, dinha na sa Barangay Cagniog ang ila proposed uh, kabalhinan kay ang lote daw uh, sa L G U Surigao del Norte i-donate man.
Mm. Yes, correct. Oh, that's why. No, nag-initiate na jaon sila nandiyaon ng mga moves because nahibayo sila na nag nag-request kita ng mga funding. Although kung jaon ay site, ang next jaon kung dili mapunding ang Supreme Court, maghuyat na sab kita ng bag-o na <laughs> bulwagan. <laughs> Di ba? So kami ah, gusto gajud nato na matabangan ang Supreme Court, di na ta maghuyat ng dugay kay kung kaya man sa ma may insertion kintahay, may insert pa kanila doon. Total one hundred million pa. Ma, ma, that's the kuan ha, that's the design sa ato nga D P W H. Kaya ano, it, uh, tag-assume na nila na may ato duha ka R T C branches na bago.
Family court pa.
Oh, may family court pa. Ah, kung madajon daon, makapasar daon dangerous drugs court, isa sab daon, amo ra sa family court. No? So kinahanglan gajud ng dako nga nga area. Parking is prob- problem. So that's why ang tag-donate ng city, ano, ng province is one point Hectares.
three hectares. three hectares.
Ah, three hectares ba?
Ah, three hectares.
O, sa Cagniog.
Mm.
O, yaw na may, oh, gwapo. So, perfect jaon para, kuan, ah, medyo kita.